Magandang buhay sa inyo lahat. Ayan, at uh, narito uli ako sa ano, ito sa aming pinagkakampingan. At uh, marami kami rito nagsasalubong uh, ng ano, ng bagong taon. Eh, hmm, ang dami ng tent, ang dami ng nadagdag. <clears throat> Ayan eh, din, hindi ko rin ma-video itong mga tao rito at mm, baka tayo eh ma-censored. <laughs> Siyempre mga ibang lahi ito, hindi natin kabisado. Pero mababait naman itong mga ta tao rito. Ayun, ito nga yung salubong namin sa bagong taon. Hindi nga sana ako makakasa, makakarating. <clears throat> Eh, sabi nitong aking bossing, eh, pina, pinasundo kami sa taxi. Kasi malayo ito, mga ang biyahe namin eh mga forty-five minutes galing uh, city, ah, sa sa accommodation namin sa ano sa city. forty-five minutes ang biyahe namin. Eh, ayan, malapit na. Aba, ilang minuto na lang magsasalubong uh, na kami ng bagong taon. At uh, iyan natin, may mga fireworks sila eh. Hindi ko makuha ng mga video itong mga narito dahil hindi natin kabisado. Pero may may kaibigan ako rito naritong isa na Amerikano. Eh, nahiya rin naman akong kuha kasi kasama yung pamilya. Ayan, nag, nag-ano ng fireworks. Ayan. Ayan. <laughs> May fireworks sila. Eh, hindi rin ako makakilos dahil baka tayo yung mga sensor nila. Baka ayaw nila na mapun malagay sa YouTube eh.
<clears throat> And uh, mamaya uh, baka may mga fire, may mga fireworks dito sa mga katabi namin. Mamaya kukunan ko ng video. Ayan, nagpuputo ka na eh. Ayan, ayan. Ayan, magka, magka-countdown na. Ayan, magka, ano. Ay, medyo nahuli ako eh. <laughs> Ayan, doon. Medyo nahuli ako sa countdown. <laughs> Boss!
الحين على الخالة وينك؟ Happy New Year's.
عم
هلا. لا لا
Eh, medyo nahuli ako. Eh, nagpuputo ka na.
قاسي.
Ang daming paputok.
لا قاسي.
وين؟
منتظر.
Eh, ang dami rin paputok rito. Ayan, may ano pa. Oh, ayun. May lantern. Ayun. Ayun ang lantern, oh. <clears throat> Ang dami rin paputok rito. Ayun, ayun. Hindi rin ako makakuha uh, okasyon nila ito eh. Sabit lang ako. <laughs> Ayan, at uh, ilang mga maligayang bagong taon sa inyong lahat. Sa lahat ng mga sumusubaybay sa video ko, lahat ng mga nanonood. Eh, talaga lang hindi pa tayo na monetize. Pag tayo ay na-monetize yan, marami tayong i-share natin ang blessing. Ayan, at uh, mamaya ulit, mga bibidyo ulit ako. Uh, uh, marami puputukan niya. Dito kasi sa ano, dito sa sa lugar namin, farm kasi ito eh, farm. Eh, nung kami pa parito, eh traffic. Lahat, lahat nung hal, maraming taong paparito kasi maraming ano rito eh, itong pinaarkila ba na ano, na na mga tent. Nahuli ako, nahuli ako sa ano, hindi ko na ako gaano nakunan yung pag uh, countdown. Ay lang at um, <clears throat> mga maligayang bagong taon sa inyo lahat. Eh ako rito hindi gaano masaya. <laughs> Iba pagka sa Pilipinas ang ano, iba pagka sa Pilipinas ang celebration. Talagang masaya. Eh marami naman kaming iniinom rito ng ano, Agua de Pataranta. Uh, pero iba pa rin yung sa Pinas. Mas masaya talaga sa Pinas. Marami kami rito, hindi ko lang kinukunan ng video. Dahil baka tayo masita. Marami, uh, siguro mga umigit kumulang labing limang sasakyan na narito. Eh, at mm, mamaya kung may activities man na ano, ma-video mamaya. Kanina naglaro kami eh. Naglaro kami mga may drum set doon na yung pang games tsaka gitara. Eh tapos na. Ewan ko lang maya maya kung anong kon. At mamaya ulit.
Ayan, ako'y ako'y matutulog na muna. Idlip muna ako, ako'y antok na antok. Ngayon araw pa sila, nagkakasayaan pa sila. Tutulog muna ako. Good morning. And Happy New Year. Dito pa ako sa farm. Ayan, kagabi inantok na ako da sa ano, dahil sa sa Aqua di Pataranta. Maaga pa ako natulog sila. Ano, siguro mga inabot pa ng alas tres, ganun. Kasi minsan na, na, nagigising ako eh naririnig ko sila, mga bisita. Yung kaibigan kong Amerikano eh umuwi na rin maaga. Ayun, nagkakwento kami sandali. <clears throat> Eh hindi ko naman maabalat dahil na kabanding yung kanyang kabanding yung kanyang pamilya, kasama lahat yung pamilya. Yung panganay na anak nasa sa sa Amerika nag-aaral. Medicine daw kinukuha. Ayun eh nung makita ko, makilala ko yun eh, maba, maliit pa yung bata eh. Aba, eh, ngayon eh malaki na. Ayun, kagabi naglaro kami yan. Eh, first time ko lang makagamit nitong laruan na ito na may, may ano siya, may points. Eh, nagulat nga sila at, mm, <laughs> naka ninety-five kagar, unang salang ninety-five kagar yung ano. Eh, hindi ko pa nga masundan. Sinusundan ko lang yung music kasi may music nakasabay siya. Sinusundan ko lang. Eh, natatamaan ko naman. <clears throat> Eh, ayun na. Tsaka may kasama siyang gitara. Ayan. Tapos monitor. Tsaka yung console.
Mahina lang ang ano, maliit yung aming speaker. Maganda sana kung <clears throat> kung uh, malaki. Eh meron akong J B L doon sa bahay na video okay. Eh hindi ko rin nadala. Bala ko sana dalhin dati eh. Eh problema. Ano? Late na rin late na rin kami eh. Pinasundo lang kami ng bossing ko sa taxi. Pinasundo lang kami. Siya nagbayad. <laughs> Para lang kami maka... Kasi yung isa namin kasama, nagkasakit. Eh, hindi makapunta. Nasa kanya yung sasakyan. Kaya pinasundo kami sa taxi. Ayun yung fireworks. Masaya sana kung ako'y maaga pa rin, maagap nakarating. Tapos madadala ko yung speaker. Eh nung kami kagabi nagkakantahan na eh. Ako aga nung <laughs> nung magkakantahan ako agar tuturo eh dahil video okay master daw eh. <laughs> Talagang alam ng buong mundo na pag Pilipino eh video okay master. <laughs> Masaya naman. Uh, naririnig ko sila masaya. Eh ako hindi gaano magsaya dahil <laughs> iba yung celebration talaga sa Pinas eh. Ayan, nag Ayan, ito yung ano, mainit pa. Mainit pa yung ganito ang kanilang ano pagka nag nag ano sila. Kumbaga pag nagkakasiyahan. Ayan, yung tent na yun. Ayan. Yung tent na yun eh dun sa father nung nung uh, bayaw nung bossing ko dinala. Maganda kung may video okay nga lang sana, mas masaya siguro. Yung video okay na may points.
Medyo magiging challenge pag may points eh. May scoring. Eh, kagabi, ayun, yung sa laro ng bata. Maganda naman laruin eh. Hindi lang ako masiyahan dahil mas feel ko yung live talaga. At uh, ay, may mga sakit pa na. Bali, yung mga natira rito, yung mga family nung bossing ko. May ibang bisita. Ay, may natitira pang bisita. Kaibigan nilang yung pulis narito. Eh, ito mamaya uli. Bahala na kung anong magawa sa video ko. <laughs> Ayun, at uh, sa trabaho naman, eh, wala, wala pa akong gaanong ma-experience na ano ron. Ewan ko kung ma magustuhan kong ano ron. Eh, itong kasamahan kong isa, ini-invite uli akong bumalik dun sa pinanggalingan ko dahil may mga bagong project daw. Magbibigay raw ng mas magandang sweldo. <laughs> Ewan ko lang. At uh, mamaya ulit. At uh, di ko sure kung anong oras kami makakauwi nito. Yan, nagluluto kami ng agahan. Yung natirang manok. Ayan. Iniinit ko. Wala, ito itatapon na ito eh. Pag ito hindi mo ginalaw. Ganitong ano nila. Tatapon na yun. Sila eh, yung mga lahing ito, mga ano. Medyo may pagkabusong ba sa pagkain. Hindi gaya ng mga Pilipino, talagang isa- isasalba yung pagkain. Sila eh, ano, pagka yan, natira na. Either itapon o ipakain sa mga pusa rito. Ano. Eh, sayang. Eh, hindi gaya natin mga Pilipino makakain ng pangat, pangatlong init. <laughs> Eh, ano naman, kagabi lang naman to. Eh, iniinit ko. Hindi maganda yung pagkakaluto nung gumawa. Masyadong naagar. Ayun, at uh, tingin ko kaya hindi kinain ng mga <laughs> Medyo maselan sa pagkain itong mga ano eh. Tingin ko kaya hindi kinain, kulang sa pagkaka-fry. Eh, malamig yung panahon. Manok agar. Hindi siya crispy kasi malamig ang panahon. At saka kulang sa, sa pagkaka-fry. Kita mo sa ano. Ayan at uh, eh, may lang kakain na kami. Ayan, makakain na kami. Ayan, manok. Tsaka mac and cheese. Coleslaw. Mga dala nung bisita kagabi. Eh, hindi inubos kasi hindi hindi masarap yung ano, kulang sa pagkaka-fry. Kaya pinirito ko ulit. Ito pag di namin gagalawin ito, tatapon na ito. Ganyan sila. <clears throat> At kakain muna kami. So, ayan, nagliligpit na kami pauwi na at may pupuntahan pa itong aking kasama. Ayan, kami nakaligpit na. Ayan, nakapag-uwi pa ako ng Sharon. <laughs> Wala, itatapon eh. Tatapon na ni Bossing. Sa akin eh, iuwi ko. Eh, puro manok yung fried chicken. And uh, yung hinire natin eh nililigpit na. Ayun. At kami hintay lang namin ko at kami sisibat na. Ayan lang. Ayan, pauwi na kami. At uh, ayan, may Sharon pa ako. Ayan oh. Chicken, fried chicken. Chicken wings. Ayan, nakapag-Sharon pa. <laughs>